Tuwang-tuwa ang NBA player na to kasi akala niya ay na-shoot niya ang bola.
Oh, it trickled up. And the rebound to Richardson. Still an opportunity with a minute to play.
Hindi inaasahan ng mga tennis player na to na biglang mag-on ang mga sprinkler.
Thank you. Ciao, ciao.
Tuwang-tuwa na ang billiards player sa kanyang pagkapanalo, kaso biglang ganito ang nangyari. Hindi akalain ng isang official na uupo ang UFC fighter na si Michael Chandler.
And to add insult to injury, they pulled the stool out from under him. That sucks.
Galit na galit ang pagkuha ni Kyle Lowry sa bote, kaya natakot ang nag-aabot sa kanya nito. Nag-celebrate kagad ang isang volleyball team kasi akala nila panalo na sila. Kaso ganito ang nangyari.
That is rough.
That hit not the top.
He's like, that's why it's legal.
Les Callis, who refs here a ton, comes over to clarify. It is point BYU.
Oh.
Nadismaya ang isang soccer player nang ganito ang mangyari sa kanyang penalty kick. Bumagsak si LeBron James kahit hindi naman siya natamaan ng kanyang kalaban.
On Grayson Allen, loose ball foul going to be called, I believe, on Grayson as LeBron James goes down.
Are you serious?
Oh my goodness.
Are you kidding me, man?
Sinubukan ng tennis player na si Serena Williams na habulin ang bola tapos ganito ang nangyari.
There's a picture for the morning.
30-40.
Well caught.
Akala ng babae na makukuha niya na ang bola, kaso biglang ganito ang nangyari.
That's what happens next. Does she get the ball or not?
Akala ng isang cyclist na panalo na siya, kaya nag-celebrate na siya, kaso meron pa palang isang lap.
Kubalik is sprinting flat out now to try and keep these Belgians at bay. Oh, He thinks he's won.
no. No, no, no.
No, it's one lap to go. It's one lap of racing to go.
Nabangga si LeBron James ng isang player, pero sobrang delayed ang naging reaction niya dito.
4 to
May moth na dumapo sa isang soccer player at sinubukan itong tanggalin ng isa pang player. Sinubukang lituhin ng isang NFL team ang kalaban nila at gumana ang plano nila. Niloloko-loko ng isang UFC fighter ang kanyang kalaban pero natalo rin siya sa huli. Ipe-present ang trophy sa ilang mga atleta at nagulat ang lahat sa ginawa ng isa sa kanila. Hinabol ng isang tennis player ang bola, kaso ganito ang nangyari sa kanya.
I think he's stuck. <laughs>
That is brilliant. Brilliant.
Good friends. You don't often see this. It reminds me, I think, Wimbledon in the
Nasalo ng isang fan ang baseball, kaso nahulog ang nachos niya.
And gone! Oh, speaking of mustard and stuff. Splash. Oh, yeah. Money shot.
Nagdala ang mga fans ng arrow sign para ituro ang goal dahil hindi daw alam ng kalabang team kung nasaan ito. Napunta sa lugar na may snow ang isa sa mga football player at ganito ang nangyari. Imbes na magpaunahan, naglaro na lang ang dalawang runner na to ng bato-bato pick para makapagdesisyon kung sino ang mauuna. Napalapit ang pagtapon ng isang pitcher sa mukha ng isang baseball player at hindi nito nagustuhan ang ginawa niya.
That's your Suzuki right there.
I like that from Kurt Suzuki. If you're going to go out and say something to your pitcher,
Ang couple na to ay kinasal ng maaga para makaabot sila sa baseball game. Tinalunan ng isang football player ang isa sa mga kalaban niya.
Nag-face off ang dalawang UFC fighter pero hindi nila mapigilan na tumawa. Galit na galit ang isang basketball team kaya nagwala sila, pero ang isa sa kanila ay inayos ang mga nagulo. Nagawa ng NBA player na to ang isang malupit na tira sa likod ng backboard.
You don't hear the whistle and then pass or dribble. You hear getting lucky as he throws it up and throws it in.
What that foul means is
Hindi inaasahan ng tennis player na ganito ang mangyayari sa sapatos niya.
And Rubin. My word. Well, we just said about the sliding.
Hindi inaasahan ni Ginobili na ganito ang mangyayari sa kanyang sapatos sa gitna ng laro.
The world. His left foot right there.
My goodness.
Manu Ginobili has exploded the basket before, but I don't think his shoe.
Ipapasa dapat ng isang player ang trophy, kaso nabali ito.